Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joseph, isang Bible uh, reader po. So ito po yung tanong. Uh, dapat bang paniwalaan ang mga nagsasabi kung kailan darating si Jesus? Yung mga nanghuhula po na ganitong taon, ganitong araw, darating si Jesus. Basahin po natin itong Matthew twenty, chapter twenty-four, thirty-six. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. So malinaw po dyan. Kahit mismong si Jesus, hindi po niya alam at mga anghel sa langit kung kailan babalik uli si Jesus dito sa lupa. Ang Ama lamang po ang uh, may alam. Huwag po nating paniwalaan yung mga taong nagsasabi ganitong araw, ganitong oras, ganitong taon. Panloloko lang po yan. Uh, sana po ay uh, may natutunan po kayo ngayong araw na to. Maraming salamat po.